Naniniwala si House Quad Committee Co-Chair Bienvenido Abante Jr. na hindi magiging patas ang hiwalay na investigasyon ng Senado hinggil sa war on drugs ng nagdaang administrasyon kung si Senator Bato de la Rosa ang mangunguna sa pagdinig. Si De La Rosa naman, may buwelta rin. Si Mela Lesmoras sa report.
Very good. In fact, sabi ng Bible, two is better than one. Pero may partner na kami sa Senado when it comes to investigation.
Walang kaso sa House Quad Committee kahit pa magkasa ng sariling investigasyon ang Senado ukol sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero kung si Senador Bato de la Rosa ang mamumuno rito, tahasang sinabi ni Quadcom Co-Chair Bienvenido Abante Jr. na sa kanyang palagay, hindi umano ito magiging patas.
He became the Director General of the Philippine National Police during the time of the former president. No? But just imagine, he was only a Brigadier General all of a sudden. Nadagdagan siya ng star, no? Naging Major General siya and naging Director General. So I would think that he would be more biased than actually balanced in that hearing. No?
Una nang pumalag si Senador De La Rosa sa mga pagdinig ng Quadcom. Sa ikakasa nilang parallel investigation, ipapatawag niya raw mismo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, pabor din dito. Anya, sa ngalan ng hustisya at transparency, mahalagang mapaharap sa gagawing pagdinig si Duterte, lalo na't importante ang kanyang magiging testimonya sa issue. Sa ngayon, isa naman sa mga nais busisiin ng House Quad Committee ang naging money trail ukol sa umano'y reward system noong drug war. Hinala kasi ng ilang kongresista, baka nagamit ding pampondo rito ang Confidential and Intelligence Fund ng dating presidente. Matatandaang sa testimonya ni dating PCSO General Manager at retired Police Colonel Royina Garma, ibinunyag niya na may pabuya umanong ibinibigay sa mga pulis noon tuwing makakapatay umano ng drug suspects at ang cash reward ay idinadaan sa bangko. Dahil dito, humihingi na ng tulong ang Quadcom sa Anti-Money Laundering Council at sa Commission on Audit at inaasahang matatalakay rin ito sa susunod nilang pagdinig.
We'd like to find out kung magkano confidential fund na nakuha in the years that the former president was president. Tingnan natin maigi kung ito ay meron talagang na-contribute towards the reward system. Ang talagang nais namin is, the follow the money trail. No? We'd like to find out who the mastermind is. No?
Itinakda ang susunod na pagdinig ng Quadcom sa October 22. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.